Ito na po yung panahon ng nayuyurakan na ang ating karapatan. Masyado na pong mababaw ang tingin sa atin. Ang katotohanan at katuwiran ay tinatapakan na. Hindi na tayo pwede magbulag-bulagan dito. Hindi natin pwedeng isarado ang ating mga mata. Kung ano yung dapat nating ipaglaban, ipaglaban na natin. Ito na po yung panahon na yun. Nais ko pong ibahagi sa inyo isang awitin na ginawa po namin aking kaibigan from Cagayan de Oro, si Charlie Busaco. Ang title po nito ay Pilipinas. Ito po ay patungkol sa ating karapatan, patungkol sa mga problema ang pumapasok sa atin, sa ating bayan, kung papaano natin dapat harapin ito. Pero dapat harapin natin ito nakasama ang Panginoong Diyos. Kaya tama po ito. This time, this is beyond our control. We need God. We need prayers. We need to be together and pray. Kasi kapag kasama natin, di ba sinabi ng Panginoon, ask anything in my name and I will do it. Sa John 14:14. Hilingin natin sa Kanya, i-claim natin na